Hi guys, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. Wala nga pala akong pasok ngayon guys dahil nag-uulan na naman dito sa Japan. Kaya eto, naisipan ko na lang magluto ng lugaw para sa merienda namin. Feeling ko tuloy nasa Pilipinas lang kami nung naluto ko na tong lugaw.
Kain na guys. Oh, ta. Plating pa lang oh. Panalo na.
Hi guys, ngayong araw nga pala ay araw ng Martes. At dahil nga malakas yung ulan dito sa Japan, hindi na rin namin pinapasok yung mga bata. Medyo maaga nga pala kami gumising ngayon kaya ayan si Seiichi nag-aalmusal na kagad ng natira naming donut. Bumili nga lang din ako ng kape ko kanina sa may baba ng bahay namin sa may vendo machine. Naubusan na kasi ako ng kape, hindi pa ako nakakabili. Bale ito guys, pagkabukas ko nga ng pintuan namin kanina, ayan medyo malakas nga yung ulan. Kaya naman sabi sa akin ni boss na wag na lang kami magtrabaho ngayong araw dahil hindi rin kami makakapag-waterproof.
Ayan, malakas. Kaya wala kaming pasok. Ayan. Malakas ang ulan sa Japan ngayon.
Gising na nga rin pala si Shinji tsaka si Mami Cherry. Nag-aalmusal na nga rin pala si Mami Cherry nung natira nilang donut kagabi. Si Seiichi ayan hanggang ngayon kumakain pa rin ng donut yan guys. Si Ate Saori naman natutulog pa kaya ayun hindi na naman kasama sa vlog ng umaga.
Bakit ka di ka nag-aalmusal?
Niloloko nga si Shinji, sabi ko sa kanya bakit hindi siya nag-aalmusal. Biglang sumimangot eh, galit ata. Maya-mayang konti nga dumating naman tong passport ni Seiichi. Ito yung pinagawa namin nung nakaraan sa may Philippine Embassy, ngayon lang siya dumating.
Ano? Pogi oh. Seiichi Kunda. Parang hindi ikaw eh. Parang mas pogi yung nasa picture eh.
はい。
Bale ito, nagising na nga rin pala si Ate Saori dahil ang ingay-ingay nga namin lahat. Kapag nga nasa bahay lang kami, ito lang yung libangan namin, nanonood ng TV kasi mahilig din si Mami Cherry manood ng TV dito sa Japan. Tapos ito naman yung gamit naming wifi dito sa bahay guys, naka-router kami. Yung computer ko, ayan, nakatambak na, hindi ko na rin masyado nagagamit yan guys. Tapos ito naman yung aircon na ginagamit namin, medyo malaki tapos pwede rin yung gamitin maging heater. Ito naman yung mga sombrero na alaga ko dito sa bahay guys. Yan lang kasi talaga yung libangan ko guys, mahilig ako sa mga sombrero. Sa mga nag-aarbor naman dyan, wag nyo nang arborin guys kasi konti lang yan sombrero ko. 9 na piraso nga lang yan tapos yung iba dyan local pa. Bale ito guys, pagkagising nga ni Saori, ito yung nirequest niya, gusto raw niya kumain ng seafood ramen. Kaya ayan, kumain na siya tapos si Seiichi nagutom din ulit. Kaya ayan, hinatian niya yung ate niya sa may cup ramen. Nagtitricks pa nga si Seiichi oh. Tingnan niyo naman kumain ng ramen guys, sa taas nang gagaling tapos pababa. Ginagawang spaghetti eh no. At pagkatapos nga kumain ni Saori tsaka ni Seiichi, kami naman ni Mami Cherry yung kumain. Pinaghatian na nga lang pala namin yung natira naming manok kagabi na 2 piraso. Hindi pa kasi kami nakakapagluto dahil nga medyo maaga pa. Kaya sabi ko kay Mami Cherry, ito na lang muna yung kainin natin, hati na lang tayo. Pagkatapos nga namin magsikain lahat, eto nandito lang kami lahat sa may kwarto. Si Saori naman ayan, nilalaro lang niya si Shinji. Sa mga nag-aalala nga pala kay Shinji guys, dahil nga daw dito sa may upuan niya, baka daw tumaob. Huwag kayo mag-alala kasi hindi naman namin siya dyan ilalagay kung hindi siya magiging komportable. At saka bihira lang din namin siya paupuin dyan guys, hindi naman siya dire-diretsong nakaupo. Minsan kasi kapag lagi siya nakahiga, parang naiirita din. Tapos kapag binubuhat namin siya ng nakaupo siya, parang nagiging komportable. Kaya naman naisipan ko na ibilan siya ng upuan na to na malambot.
Bale ito guys, fast forward mga bandang hapon nga lumabas naman ako ng bahay namin. Naisipan ko kasi magluto ng lugaw kaya ito lumabas ako para makabili ng mga ingredients.
So maglalakad na lang pala ako guys. Dahil kung napapansin niyo, ang lakas ng ulan. Kaya maglalakad na lang tayo ano. Napakalakas pa rin ng ulan guys. Magpayong na lang tayo para hindi tayo mabasa. No. Tama si kuya, nakapayong, basa na. Basa na yung bag niya. Ngayon, ganito dito sa Japan guys. Kapag ka umuulan, malungkot. Malungkot na panahon, malungkot din ang mga tao. Kasi hindi sila makagala ng masyado. Yun. Ito na tayo sa may Peter Depot. Depot. Yan. Depot, Depot. Depot. Parang lechon na. Yung 7-Eleven, oh. Ganda ng 7-Eleven dito, di ba? Ayan, dito tayo. Sa Peter Depot. Hanap tayo na makakain. Mabibili. Ayun, may luya. Sakto. Tapos, bawang. Ayan. Kuha rin tayo nito guys, isang tokwa. Ayan, pampirito. Pwede na to. Isip ako ng pwedeng ano eh, isahog sa lugaw. Ito na lang siguro. Pansahog sa lugaw lang naman eh. Makabili na rin siguro na ito. Para meron tayong damo, panlagay sa lugaw. Naubos na nga rin pala yung ano ko guys. Yung kape ko sa bahay, naubos na. Makabili na rin. Ito. Ito na lang yung kape natin. Makakuha na nga rin ng tinapay guys. Kasi naulan ngayon eh. Ito ang galing oh. Gusto ko subukan to. Dalawa yung palaman niya. Kalahati kalahati. Ito tayo na to. Tapos yung mga bata. Ito. Ito tayo na ito. Melon pan. Ito. Ito butter. Ayan. Kunin natin to isa. Bili na rin tayo ng juice. Ayan yung mga juice nila. Oh. Ito yung mga kape guys. Oh, nasa bote. Ayan. Mga kape. Itong juice. Oh. Itong orange. Kasi may apple pa naman sa rep sa bahay namin eh. Ayan. Ito na lang. Oh, sale na tong ano guys oh. Sale na tong gyoza nila. Maliliit lang oh. 12 pieces, 100 ano na lang, 116. Kuha tayo isa.
Ayan. Tapos, kuha na rin tayo ng siomai. Ayan. So, nitong kulay pula. Ayan. Pwede na. Bayaran natin to. Lawak dito guys. Hello. Daming tinda dito. Ayan. Ayan. Ayan guys, uwi na tayo. Ako ay nakamili na. Ito yung napamili natin. Oh. So update ko na lang kayo guys kapag ka nasa bahay na ako. Lakad muna tayo. Ang lakas ng ulan kasi.
Fast forward, nandito na nga pala ako sa bahay. Ito nga pala yung mga pinamili ko. Bumili lang ako ng kape at tinapay, tapos manok, pansahog natin sa lugaw. Ng bawang, luya, dahon ng sibuyas. At sinamahan ko na rin ng gyoza at saka siomai. Sila Mami Cherry naman, nandito lang sa kwarto. Si Shinji, tingnan nyo, nanonood na kagad ng ABC. Si Saori naman naglalaro, tapos si Seichi naman, ayan, nakatulog.
Magluluto na kami oh. Nakapaghiwa na kami ng mga ano, gagamitin. Nakagawa na rin sawsawan ng tokwa. Si Mama Cherry nagbabalat ng bawang.
Bale, ito guys, sinimulan ko na nga rin pala magluto ng lugaw. Hindi ko na ituturo sa inyo yan kasi alam naman natin na alam nyo na yan. Kahit siguro grade 1 guys, kaya nang lutuin yan eh. Baka mamaya kasi pag tinuro ko sa inyo, meron naman magsabi, dapat nilagyan mo ng ganito, dapat nilagyan mo ng ganyan. Mali yan, dapat ganito. Eh, ewan ko sa inyo, bahala nga kayo dyan. At habang niluluto ko nga yung lugaw, gumawa naman ako nitong fried garlic. Para pagkaluto ng lugaw, meron tayong pantopping sa ibabaw. Nilagyan ko na nga rin pala to ng 4 na itlog, sinabay ko na sa pagpapakulo. Pagkaluto ko naman ng fried garlic, sinunod ko naman tong tokwa. Pinirito ko lang yan hanggang sa maging tostado.
Ito na ang lugaw, gar. Ito na rin yung tokwa. Ano? Daming luya niya, no? May itlog yan, nilagyan ko.
Fast forward, eto na nga, naluto na yung niluto natin lugaw. Sumandok na nga kagad ako para makapagmerienda na kami ni Mami Cherry. Bale, eto guys, kinumpleto ko na nga rin pala yung mga kakailanganin dyan. Nakagawa na rin ako ng suka ng tokwa, tapos yung gulay, yung dahon ng sibuyas, tapos yung fried garlic, tapos yung nilaga kong itlog na 4 na piraso. Kaya eto, pinlating ko na nga rin guys. Maarte din kasi ako sa pagkain guys. Gusto ko maganda yung pagkakagawa. Para syempre, pag nakita ng mga tao, malinis at saka mukhang masarap.
Tsaka ng ito, bawang ginawa ko kanina. Natin ang bawang. Sarap ba yun? Kain na guys. Oh, ito. Plating pa lang oh. Panalo na. Parang nasa Pinas. Paminta. Kain na guys. Bigyan mo ng suka yan. Ito yung tokwa natin. Lemon.
Sarap. Ang sarap talaga ng lugaw kapag ano, maraming luya, no? Ang sarap niya pag maraming luya.
Sorry.
Hindi na pag-isang yan. Ang sarap ng tokwa, guys. Malutong. Seiichi, taberu?
パン食べる。
Kain, guys, oh. Para ka lang nasa Pilipinas. Para nasa palengke. Tama-tama lang sa panahon eh. Ay, may lugaw ba? Ito yung ano, tokwa. Sarap ng tokwa, guys. Diba?
Pagkatapos naman namin kumain, si Saori at si Ichi naman kinain yung itlog. Hindi nga pala sila kumain ng lugaw, guys, dahil nabusog sa may tinapay. Kaya eto, yung natirang itlog na lang yung kinain nila.
Tabi tayo. Oishi.
おいしい。
So paano guys, hanggang dito na lang muna. Kita-kits na lang ulit tayo bukas. Jane, mata ne. Arigatou gozaimasu. Ngek, ngek, ngek. Bye-bye!